Hello, good morning mga kasowers. Ayan. Pansin ko lang ano. Ano tayo ngayon, December one. Pero bakit parang hindi siya December? Parang wala pa yung diwa ng Pasko, ano? Samantalang dati-rati, eh, September pa lang maririnig mo na yung mga kantahan ng Pasko, mga kasiyahan at pagpaplano kung anong gagawin sa Pasko. Diba? Nandyan yung pagpaplano na reunion. Nandyan yung pupunta ng Divisoria dahil mamimili ng mga pang-aginaldo. Diba yung mga ganun ba? Pero bakit yung nawawala na siya sa panahon ngayon? Pansin nyo rin ba? Ano? Tapos, ngayon, August pa lang, iba na naririnig mo mga negatibo. Nandyan yung pagnanakaw, nandyan yung durugista, adik, nandyan yung flood control, nandyan yung uh, substandard, mga negatibo na ang naririnig natin sa araw-araw, no? Nakaka uh, nakaka ano naman ang gobyerno natin. Yung tayo yung nagsasuffer, ano? Mahirap na nga tayo, binabaon pa tayo sa kahirapan, ninanakawan. Kaya ngayon, nakapaligid sa atin mga negatibo. Pero good thing na kapag ka mayroon tayong Panginoon at huwag tayong paapekto. So, life is go on, ano? Uh, isuko natin sa Panginoon ang lahat. Dahil siya lang ang ating buhay. Yan. So, yun lang mga kasowers. Thanks for watching. Bye-bye!